Itong buwig na ito ay tapurok na ito kasi huli ko na itong na alisan ng puso, kaya tagain na natin to kasi ano, tapurok na to. Ano ang ating gagawin para maiwasan po ang ganitong sakit ng ating mga saging? Ano po ang gagawin natin sa ating mga tanim na saging para maiwasan po ang ganitong sakit na tinatawag na tapurok dito sa Kabisayaan? Yan. Ano po ang ating gagawin para maiwasan po ang ganitong sakit? Una guys, ipapansin ko po muna sa inyo itong bunga ng saging. Bakit po dito, lahat dito ay ano, halos tapurok. Yan o. Halos dyan, lahat yan. Halos tapurok. Lahat tapurok. Yan. Pero dito naman sa bandang itaas, yan, merong ano, hindi hindi tapurok. Yan, hindi na dadapuan ng sakit yan. So ibig sabihin, hindi po dito nanggaling yung sakit. Hindi po dyan sa puno. Yan. Hindi po dito sa puno nanggaling yung sakit guys. Yan. Yan. Kasi hindi po ito nagkakaroon ng tap- tapurok itong banda. So ibig sabihin, dito po banda nanggaling yung sakit. Pag ganon siya, pataas siya. Yan. Guys, kapag kapag ganito po nangyari sa inyong mga bunga ng inyong mga saging, payo ko lang po sa inyo, alisin po ninyo yung puso agad. Kasi doon po sa puso nanggaling yung sakit ng bunga ng ating mga saging. Kasi yung bulaklak noon, yung bulaklak ng puso ng ating mga saging, yun po ang dinadapo, dinadapuan ng mga insekto. Doon po namumugad yung mga insekto. Kaya ano po, kaya nagkakaroon po ng sakit ng ating mga saging, bunga ng ating mga saging. Habang maaga pa guys, alisin po ninyo agad yung puso.
Alisin po ninyo agad para po hindi po magkakaroon ng ganitong sakit na tinatawag na tapurok dito sa Kabisayaan. Sayang naman po ang pagod ninyo kung ganito lang po ang mangyayari. Kaya ito nagkaganito yung saging ko kasi ano, huli ko na itong naalisan ng puso. Late ko na itong naalisan ng puso. Kaya ano, ganito po nangyayari. Minsan lang kasi ako makapunta dito kasi malayo kasi yung bahay namin mula dito sa aking sagingan. Papakita ko po sa inyo kung gaano po kalayo <laughs> yung bahay namin. Andoon po, i-zoom ko lang po yung bahay namin. Yan. Ito po. Yan po yung bahay namin. Kaya minsan lang ako makapunta dito, kaya huli ko na maalisan ng puso yung mga bunga ng saging, kaya yung iba na bunga ay nagkakaroon ng sakit. Yan. Ngayon ipapakita ko po sa inyo ang pag-alis ng puso. Tara, ganito po. Ayan. Kapag ganyan na po yung puso guys ng yung mga saging, ganyan na po kahaba o maiksi pa dyan, tatanggalin na po ninyo para yung saging ninyo ay hindi po ano, hindi po magkakasakit ang bunga na tinatawag na tapurok dito sa Kabisayaan. Yan, kapag ganyan na po kahaba yung puso guys, tanggalin na po ninyo at gugulayin na ninyo yung puso para po mapakinabangan pa yung puso natin. Pwede, pwede rin ninyo na yung pinakalas na bunga tatanggalin na ninyo, pero ito sayang, kaya dito lang natin ito banda. Yan. At saka itong mga para masikatan ng araw, para sigurado talagang hindi po pinipiste yung bunga, aalisin po ninyo itong dahon na nakaharang sa bunga. Yan. Para po masisikatan ng araw.
Yan lamang po. Salamat po. Nipay oh. Napaka, napakakati nito. Nipay. Ito yung mga sagingan ko na hindi ko na naalagaan. Hindi na nadamuhan. Kasi sa sobrang busy, kaya ito nangyari. Saging ko. Kung may nipay. Dyan. Hanggang dyan yung sagingan ko.